Ayon sa Russia, magsasagawa daw sila ng mga military exercise kung saan magpa-practice sila sa paggamit ng mga tactical nuclear weapons dahil daw sa mga pahayag at pagbabanta galing sa mga Western officials. Pinapahiwatig ng Russia na kaya nila papraktisin ang paggamit ng mga nuclear weapons ay dahil nagbabanta daw sa kanila ang mga opisyal ng mga Western countries. Ganun pa man, mas madalas magbanta ang Russia sa mga Western countries. Russia ang palaging nagsasabi na handa silang gamitin ang mga nuclear weapons nila at lagi silang nagbabanta ng nuclear war sa Amerika at sa mga kaalyado nito. Ayon sa Russia, ang layunin daw ng military exercise ay ang mapanatili ang readiness ng personnel at equipment at para masigurado daw ang territorial integrity at sovereignty ng Russian state. Kasama daw sa mga military exercise na isasagawa ng Russian military ang paghanda at paggamit ng mga tactical nuclear weapons. Ganun pa man, halatang takot din ang Russia na gumamit ng mga nuclear weapons dahil alam nilang pag ginawa nila yon ay siguradong buburahin sila ng NATO. Mas high-tech at mas advanced ang mga nuclear weapons ng NATO kaya siguradong magiging mabilis ang sagot ng alyansa pag gumamit ang Russia ng mga nuclear weapons. Kinondena naman ng Amerika ang pahayag ng Russia na magpa-practice silang gamitin ang mga nuclear weapons nila. Ayon sa U S, ang nuclear rhetoric ng Russia ay reckless at irresponsible throughout ng gera. Ganun pa man, wala daw nakikitang indikasyon ang Washington na may balak talaga ang Russia na magpalipad ng mga nuclear missiles o gumamit ng mga nuclear weapons. Ayon sa isang report, tumigil na ang Russia sa paggamit ng Crimean Bridge para i-transport ang military equipment sa front lines. Sa halip, gumagamit na ang Russia ng mga ruta na dumadaan sa teritoryo ng Ukraine na sa kasalukuyan ay kontrolado nila. Posibleng hindi na ginagamit ng Russia ang tulay dahil sobrang na-damage ito ng mga pag-atake ng Ukraine. Ayon sa isang Ukrainian official, bago bombahin ng Ukraine ang Crimean Bridge, sobrang daming mga weapons at ammunition ang pinapadaan dun ng Russia kada araw, mga forty-two hanggang forty-six na train na nagkakarga ng mga sandata ang dumadaan dati sa tulay. Pero ngayon, halos wala na. Kaya naman talagang napaka-epektibo ng ginagawang pag-atake ng Ukraine. Natanggap na ng Ukraine ang mga Patriot anti-aircraft missiles na pinadala ng Madrid. Kinumpirma ng Spain na nakuha na nga ng Ukraine ang mga missile. Malaking tulong yon sa Ukraine dahil sa kasalukuyan ay kulang sila sa air defense. Madalas kasing gamitin ngayon ng Russia ang mga ballistic missiles para atakehin ang Ukraine.
Sobrang dami ng natatanggap na missiles ng Russia mula sa Iran at North Korea, kaya hindi nakapagtataka na yun ang madalas nilang gamitin ngayon laban sa Ukraine. Ayon sa presidente ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky, kailangan lang nila ng twenty-five na Patriot missile systems para protektahan ang buong bansa. Pag nakakuha na ang Ukraine ng maraming Patriot missile systems at ammunition, siguradong mahihirapan na naman ang Russia na magsagawa ng opensiba laban sa Ukraine. Ayon sa Russian Foreign Ministry, pwede daw pasabugin ng Moscow ang kahit anong British military installations at equipment sa loob o labas ng Ukraine. Pinahiwatig ng Russia na gagawin nila yon kung aatakehin ng Ukraine ang teritoryo ng Russia gamit ang mga weapons na binigay sa kanila ng United Kingdom. Kailan lang kasi ay sinabi ng Foreign Secretary ng U K na si David Cameron na payag silang gamitin ng Ukraine ang mga binigay nilang sandata para bombahin ang Russia. Nagalit ang Russia sa sinabi ng United Kingdom at sinabing isa daw serious escalation ang pahayag. Parang inamin na rin daw ng U K Foreign Secretary na parte ang United Kingdom ng gera. Nagbanta na rin dati ang Russia na gagamit daw sila ng nuclear weapons sa U K.